Ang mama ko walang hanggan magmahal. Kahit gaano kahirap, gagawin niya makapagbigay lang ng saya. Di lang para sa pamilya, para din sa ibang tao. I can describe my mom as someone who gives more love than anyone.
Yung mga binibigay namin sa kanya, mas hinihigitan niya as a mother. Siguro yun yung isa sa pinaka-blessing naming magkakapatid at ng buong family nung meron kaming Mama Aines.
Si Mama, naging takbuhan siya ng lahat. Pag may kailangan ng tulong, siya pinupuntahan. Dating caregiver kasi si Mama, so natural sa kanya yung maging maalaga.
Hindi lang sa amin magkakapatid, hindi lang sa amin buong family, mas sinishare niya ito sa ibang tao.
Si Mami Aines, bali magkapit-bahay po kami sa probinsya. Dichi Bimbot, yun po yung tawag namin sa kanya. Ang Dichi po sa amin ay parang tinuturing talaga namin na isang nanay.
Pinapakita niya sa'yo na talagang anak niya rin ang turing sa'yo.
Pinaka hindi ko makakalimutan ay yung nag-birthday ako, 6 years old ako. 21 kilometers yung bahay namin mula sa Jollibee. You have to travel 45 minutes kasi nga nasa bundok pa kami. Tapos lubak-lubak pa yung daan that time. Pero nagawa niyang dalhin si Jollibee sa mismong bukid namin. Ang gusto pala ni Mama, makita rin ng ibang bata si Jollibee dahil nga malayo yung lugar namin. Gusto niya makapagpasaya ng ibang tao.
Kahit impossible, gagawin niyang possible just to make others Hindi lang ako yung batang masaya nung araw na yun, buong barangay.
happy.
Kami mga bata, sa commercial lang namin nakikita, tuwang-tuwa talaga kami, sobrang excited.
Hala na si Jollibee! Ang expect nato kay birthday niya.
Gihatag po niya ang blessing sa community without thinking any returns.
Kahit ngayon 32 years old na ako, hindi ko yung makakalimutan talaga po.
Para siya yung naging inspirasyon ko na sana paglaki ko, magagawa ka rin to.
Gusto na ko siya i-hug in personal kay dugay naman mi wala nakita.
Lagi na namin pinag-uusapan.
What if i-surprise natin si Mama? Ma, order lang ako ah.
Lumipas man ang panahon, matapos man ang kahapon, pagmamahal mo ay dama kailanman. Sa puso ay
Ma, yung mga natulungan mo sa Tangub, andito rin sila para magpasalamat sa'yo.
Ang araw na ito ay para sa'yo. Huwag ka nang mag-alala, kami nandito. Sasabihin ng buong puso, nanay, salamat.
Po.
Hello!
Salamat po.
Happy Mother's Day!
Ang araw na ito ay para sa'yo. Huwag ka nang mag-alala, kami nandito. Sasabihin ng buong puso, nanay. Salamat po. Salamat, nanay. Salamat po. Maraming salamat. Salamat po.